O ikaw, alam ko tinatamad ka na magtrabaho. Wala ka ng gana. Mag-resign ka na kaya? Hindi, joke lang. Joke lang, joke lang, syempre. Huwag ganun. Isipin mo, nung panahon na kailangan mo ng trabaho, grabe ka maghanap ng trabaho. Kaliwa't kanan ka nag-a-apply. May mga panahon pa nga na ano eh, gutom lang ang inaabot sa pag-a-apply mo ng trabaho. Tapos nung natanggap ka, syempre tuwang-tuwa ka na kasi may trabaho ka na. Iba yung saya pag may trabaho na, di ba? Sobrang saya mo, excited ka lagi pumapasok. Araw-araw, ano ka, masigla ka. Ba? Ayun na, yung mga bagay na yun, dapat iniisip mo yun. Wala namang problema kung ano eh, kung napipil mo, tinatamad ka na pumasok, tatamad ka na magtrabaho. Saka isipin mo, maraming tao may gusto ng trabaho mo. Pero sa'yo binigay yan. Sa'yo binigay ni Lord yung trabaho na yan. Normal yun, baka ano, makaramdam ng pagod. Siyempre, hindi mo naman maiwasan sa trabaho. May mga ano, alam mo na yun. Dapat ipagpasalamat mo na lang yun. Ako nga eh, minsan ganun din nararamdaman ko, pero naalala ko nung umalis ako, tapos bumalik ako sa trabaho ko, tinanggap pa rin ako, di ba? Kaya ikaw, kung may trabaho ka at tinatamad ka, isipin mo lang yung mga panahon, ano, grabe ka maghanap ng trabaho. At isipin mo rin yung pamilya mo na umaasa sa'yo, na ikaw lang yung nagtatrabaho. Siyempre, ayaw mo na bumalik sa dati nung walang-wala ka, di ba? Ngayon may trabaho ka, gusto mo, gusto mo nang umalis dahil pagod ka lang. Huwag ganun. Alam ko, sasabihin ng iba dyan, hindi lang sa trabaho. Alam ko na rin yun. Meron at meron yan sa isang kumpanya, hindi mawawala yung ganyang ano, ganyang mga tao. Kaya ikaw, trabaho ka lang. Kung nararamdaman mong pagod ka, isipin mo yung paghihirap mo para mahanap mo yung trabaho mo. Tapos yung pamilya mo na umaasa sa'yo. At kung may iba ka pang dahilan kung bakit tinatamad ka na magtrabaho, hayaan mo yun. Hindi naman sila ang binubuhay mo eh. Hindi naman sila yung pinagtatrabahuan mo. Nagtatrabaho ka para sa pamilya mo, para mabuhay ka araw-araw. Hayaan mo sila, huwag sila pansinin. Paepa lang yung mga yun. Alam ko naman na hindi lang sa trabaho ka tinatamad eh. Ramdam kita. Ramdam na ramdam kita. Gigigil ako sa'yo. Kaya pala sa panahon ngayon, mahirap na maghanap ng trabaho. Sayangin mo lang. Ganito lang gawin mo para ano, di ka tamarin. Isipin mo, ganito kasi ginagawa ko, ako kasi, pag tinatamad ako, ganito ginagawa ko. Iniisip ko lang, tuwing paggising mo, mag-thank you kay, mag-thank you kay, kay Lord. Tapos, isipin mo lagi, napakagwapo mo. Sobrang gwapo mo, wala nang makakapantay sa kagwapuhan mo. Isipin mo araw-araw yun. Tsak, sipagin ka buong maghapon. Yun ang iniisip ko eh, kaya ganito ako, sobrang sipag ko. Yun ang iniisip ko eh. Kaya mo, kakapayo ko sa'yo eh, lumamig na yung kape ko. Basta tandaan mo lang yung sinasabi ko sa'yo, ha? Isipin mo kung paano ka nagsimula magtrabaho. Yun lang, huwag mo isipin yung iba. Bye-bye!